Hoy mga besh! Ready na ba kayo? Eto mga besh, isi-share ko na naman sa inyo ang trip namin sa Toyota Museum sa Nagoya mga besh. Sa museum na ito mga besh, dito natin makikita ang mga pinakaunang cars na ginawa hanggang current cars. So itong car na ito mga besh ay ano to, sports car ng 19 forgotten, no? <laughs> Charot. Year 1930 siya mga besh, and one of the most successful and iconic pre-war sports car. O, di ba? Wow. Grabe mga bes, ang tagal-tagal na nitong car na to. Tingnan mo, ganitong style ng mga kapanahunan ni Kupong-Kupong. What? So ito naman mga bes is Toyota Sports 800 and was built in 1965 and it was Toyota's first production sports car. O, di ba ang ganda? So ayan, ganito ang sasakyan noon. Dalawa lang ang pwedeng sumakay ha. Dalawa lang. Hindi kasi uso noon ang maraming mga anak. Kaya ayan, dalawa lang ang upuan. So ito namang dilaw is ano siya, Honda S800. Maliit lang siya na sports car mga bes, and also produced by me, charot. <laughs> Produced by Honda from 1967. So ito naman mga bes, parang nakita ko na to sa mga movie, itong car na to. Ano siya mga bes? Toyota Model AA replica, produced in 1936 mga besh. Ayan mga bes, may passenger seat na. Baka uso na yung may mga anak. Kaya ayan, nagkaroon na ng ekstrang upuan. But anyway mga bes, itong car na ito mga bes, ang pinakaunang car ng Toyota na merong passenger seat. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and follow for more. See you in the next video. Bye. Have a nice day.